Maraming salamat po sa pagtangkilik ng ating video. Hinihikayat ko po kayong mag-like and subscribe para ma-update kayo sa susunod na nakabanata. Tara at umpisahan na natin. Mas nagmukhang charming sina Giselle at Lana na may namumulang mga mukha nang makabalik sila sa banquet hall kahit na napahiya ang dalawang ito. Parang isang pelikula namang nagplay sa kanilang mga isipan ang eksena na kanilang nakita sa washroom kanina. Kasalukuyang nakahandusay sa sahig si Dalton na basang-basa ng ihi. Tuwang-tuwa namang inangat ni Daryl ang kanyang pantalon at sinabing, "Oops! Naihiyan ko yata kayo. Bakit nyo kasi ako iniistorbo sa pag-ihi kanina? Hayop ka! Ito na ang katapusan mo. Tandaan mo ang araw na ito." Kasalukuyang punong-puno ng hinanakit ang mukha ng naiiritang si Dalton. Bilang presidente ng Dalton Entertainment, hindi pa siya nakakaranas ng ganitong klase ng pamamahiya sa buong buhay niya. Buwisit! Darating ang araw na magagawa niyang mapatay ang batang iyon. Ngumiti naman si Daryl at sinabing, "Anong klase ng pag-ugali iyan, Tabatchoy? Naihiyan lang naman kita ng kaunti ah. Ito, punasan mo na ang sarili mo." Hinawakan ni Daryl ng husto ang kwelyo ni Dalton at isinubsob ang ulo nito sa urinal. Gulp! Nagulat at nakaramdam ng matinding galit si Dalton sa nangyari, pero hindi niya ito nagawang mailagan kaya nagawa pa niya uling makalunok ng ihi mula sa urinal. Nanginig ang mataba niyang katawan habang nagpupumiglas na parang isang butete. Dito na mas lalong idiniin ni Daryl ang ulo ni Dalton sa urinal nang hindi na ito makakilos at makapagpumiglas pa sa kanya. Hindi na nagawa pang makakilos ni Dalton. Dito na siya nagsimulang mahilo kaya agad na nitong tinapik ang hita ni Daryl. Dito na siya dahan-dahang pinakawalan ni Daryl. Ibinangon ni Dalton ang kanyang sarili ng ilang sandali bago umupo at maghabol ng hininga. "Maawa ka sa akin, kuya. Kasalanan ko ang lahat, kasalanan ko ang lahat ng ito," nagmamakaawang sinabi ng takot na takot na si Dalton. Nakaramdam ng matinding takot si Dalton sa mga sandaling ito. Dahil hindi nagawang tapatan ng mga kinuha niyang bodyguard ang lalaking ito, siguradong madali siya nitong mabubugbog sa sandaling magmatigas siya sa harap nito. Kahit nagawa na niyang sumuko, punong-puno pa rin ng hinanakit ang kanyang isip. Buwisit, hindi pa ako nagagalit ng ganito katindi noon. Maghintay ka lang, may araw ka rin sa akin. Nanlalamig ng nginisian ni Darlie si Dalton bago i-adjust ang suot nitong suit at maglakad palabas ng washroom. Buwisit! Natalsikan din siya ng sarili niyang ihi noong magpumiglas ang tabatsoy na iyon. Naglakad si Daryl palabas ng washroom habang iniisip kung dapat na ba siyang umuwi para makapagpalit ng damit. Habang nag-iisip, dalawang mga babae ang nagmamadaling naglakad papunta sa kanya, dito na nabangga sa kanya ang isa sa mga ito. Arf!
Isang nakabibinging tili ang agad na pumasok sa tainga ni Daryl. Buwisit! Bulag ba ang isang ito? Napakalaki ng space sa tabi ko kaya paano nagawa ng isang ito na bumangga pa rin sa akin? Hindi na nakapagsalit sa mga sandaling ito si Daryl. Pero agad siyang natigilan nang tingnan niya ang taong nakabangga sa kanya. Mukhang isang artista ang babaeng ito na siya ring umattend sa gala. Ipinaktian ng kulay lilac niyang evening gown ang mahaba at balingkinitan nitong mga hita na mas lalong nagpaganda sa lovely na nitong itsura. Masyado siyang naging kabigha-bighani sa napakahabang buhok niyang ito. Bulag ka ba? Tumingin ka nga sa dinaraanan mo. Sigaw ng babae bago pa man makapagsalita si Daryl. Ano? Agad na nagulat sa kanyang narinig si Daryl. Ikaw nga ang bumangga sa akin, pero ikaw pa ang galit. Ang pangalan ng babaeng ito ay Sonny Scott, isa siya sa henerasyon ng mga artistang kasisikat-sikat pa lang sa mundo ng showbiz. Isa pang babae na nakasuot ng kulay itim na sunglasses ang tumayo sa likuran nito, ito ay walang iba kundi ang kanyang assistant. Makikitawang wala rin sa rason ang assistant na ito ni Sonny. Tinuro niya si Daryl at sumigaw ng, "Tumingin ka nga sa dinaraanan mo. Humingi ka ng tawad kay MS Scott ngayon din." Makikita namang nagdidilim ang itsura ngayon ni Sonny. Malapit nang magsimula ang gala at siya ang una sa mga inimbitahang mag-perform sa stage. Papuntahan asana siya sa stage nang malaman niyang nawawala pala ang hikaw niyang gawa sa diamanteng may halagang umaabot sa $1 milyon. Agad na nagpanik si Sonny para hanapin ang nawawala niyang hikaw kasama ng kanyang assistant nang bumangga sila kay Daryl. Inisip niya na isa lang itong security guard dahil sa suot nitong suit. Punong-puno na ng pagkabagabag ngayon si Sonny kaya wala siyang nagawa kundi pagbuntunan ng galit si Daryl. Humingi ka na ng tawad ngayon din. Sigaw ni Sonny habang nagngingitngit ang kanyang mga ngipin at nanlalamig ang kanyang mga tingin. Dito na kumunot ang noo ni Daryl bago nakangiting sumagot kay Sonny ng, "Nako-confuse ako sa mga sinabi mo. Bakit ko kailangang humingi ng tawad sa iyo? Ikaw nga ang biglang bumangga sa akin." Buwisit, nasisiraan na yata ng bait ang dalawang babae na ito. Magaganda nga sila pero wala naman silang mga manners. Paano nila nagawang sabihan ako na tumingin kung saan ako dumadaan ngayong sila naman ang direktang bumangga sa akin? Ikaw, galit na sinabi ni Sonny habang aroganteng sinasabi na siguradong isa ka lang security guard dito. Wala ka bang kahit na anong manners? Gusto mo bang mawala ng trabaho ngayong gabi? Napakabastos! Isa lang siyang security guard kaya paano niya nagawang sagot-sagutin ako ng ganoon?
Nahihibang na siguro ang isang ito. Kilala mo ba kung sino siya? Naglakad ang assistant ni Sonny palapit kay Daryl. Siguradong hindi mo magugustuhan ang pambabastos na ginawa mo kay MS Scott. Dito na muling nagutos ang assistant nito ng humingi ka na ng tawad sa kanya. Ngayon din, napakadominante nitong magsalita. Dito na biglang nagkaroon ng isang ideya si Daryl, nakangiti niyang sinabi na, sige nga, sabihin mo sa akin kung sino si MS Scott. At paano naman niya ako pagdudusahin? Napabuntong hininga na lang ang assistant ni Sonny, inisip niya na isa lang mangmang ang nabangga nilang bodyguard na wala nang ginawa kundi patagalin ang kanilang usapan sa halip na humingi ito ng tawad. Iniling nito ang kanyang ulo at sinabing, ito si MS Sonny Scott, ang pinakapopular na female celebrity sa Dalton Entertainment. Siguradong mawawalan ka ng trabaho sa sandaling galitin mo pa siya. O, sa Dalton Entertainment ba kamo? Kainom-inom lang ng presidente mo sa ihi ko. Ngumiti si Daryl at kalmadong sinabi na, wala akong pakialam kung sino ka pa. Ikaw ang nagkamali dahil ikaw ang bumangga sa akin. Magpasalamat ka at hindi ko nagawang humingi ng apology sa'yo. Kaya huwag niyo na akong guluhin. Katuturo-turo ko lang sa presidente ng Dalton Entertainment ng leksyon, kaya bakit ako matatakot sa isang maliit na artistang nasa ilalim nito? Nagtipon-tipon ang ibang mga bisita para panoorin ang eksenang ito. Tinuro nila si Daryl at nadidismayang iniling ang kanilang mga ulo. Napakatigas talaga ng security guard na ito. Paano niya nagawang sumagot sa isang artista? Nanatili namang seryoso ang mukha ni Sonny habang galit na sinasabing, maghintay ka lang. Napuno ka na ba ng lakas ng loob matapos maging security guard matapos umalis sa probinsyang tinitirhan mo? Paano mo nagawang sagutin ako? Agad na napansin ang isang komosyon mula sa direksyon papunta sa washroom bago magpakita si Dalton mula sa loob nito, agad naman siyang sinuportahan ng dalawa niyang mga bodyguard. Basang-basa ang tatlo ang lumabas sila sa washroom. Makikita ang inis and inis na si Dalton. Kababanlaw lang nito sa kanyang sarili gamit ang tubig gripo pero hindi pa rin niya nagawang alisin ang amoy ng ihi sa kanyang katawan. Napuno siya ng pandidiri sa mga sandaling ito. President Xander. Agad na nagpakita ang saya sa mukha ni Sonny nang makita si Dalton. Malambing niya itong tinawag at mabilis na nilapitan. Ipinadyak ng galit na si Sonny ang kanyang paa at nagreklamong, binangga ako ng security guard na yan, President Xander. Pero agad na kumunot ang noo ni Sonny habang tinatakpan ang kanyang ilong. Bakit nangamoy ng ganyan si President Xander? Pero hindi na ito pinansin pa ni Sonny. Sino? Sino ang nanghahas na bumastos kay Sonny Scott?
Galit na sinabi ni Dalton. Kilalang kilala siya sa pagkauhaw sa mga babae, at marami na ring mga artistang babae ang nakasama niyang matulog. At si Sonny ang kasalukuyan niya ngayong target, kaya kinakailangan niyang magpakalalaki at ipagtanggol ito sa sinumang nangaapi rito. Kinakailangan niyang magmukhang bayani sa mga mata nito. Siya po. Lumingon si Sonny at tumuro kay sa nakatayong si Daryl hindi kalayuan sa kanilang pwesto. Ano? Napalunok na lang si Dalton nang malaman niyang si Daryl ang tinuturo nito, masyadong nakakatawa ang mabilis na pagbabago sa itsura ng mukha ni Dalton. Agad niyang naalala ang nakakadiring sandali kung saan nagawa silang ihian nito. Dalton Zander, mukhang wala na ngayon sa standard ang Dalton Entertainment, hindi mo man lang magawang i-manage ng maayos ang mga artista mo. Lakad ni Daryl palapit kay Dalton habang pinipilit na ngumiti. Wala man lang itong basic manners kahit itinuturing na siyang isang public figure. Paano kaya kung ako na ang magturo sa iyo ng tamang paghahandle sa iyong mga empleyado? Paano mo nagawang umarte ng ganyan kahit na isa ka lang security guard sa lugar na ito? Nanlalamig na sinabi ni Sonny habang tinuturo si Daryl, malinaw na nakita ng lahat ang galit sa maganda nitong mukha. Pinatigil siya ni Dalton sa pagsasalita sa pamamagitan ng isang malakas na sigaw. Manahimik ka! Grabe! Hindi na niya magagawa pang bastusin si Daryl matapos niyang inumin ang ihi nito. Marunong pumili ng laban na kanyang lalabanan ang isang madiskarteng lalaki. Nanginig ang buong katawan ng gulat na si Sonny, nanatili siyang tahimik habang napupuno ng confusion ang kanyang mga mata. Ano ang problema ni President Xander? Hindi pa nito nagagawang sumigaw ng ganoon kay Sonny. Dito na agad na hinila ni Dalton ang buhok ni Sonny bago pa man ito makapag-react at mabilis na kinaladkad papunta sa harapan ni Daryl. Humingi ka ng tawad sa kanya, ngayon din. Ito si President Darby, siya ang presidente ng Platinum Corporation. Humingi ka ng tawad, hayop ka. Sigaw ng nagpapanik na si Dalton. Namilipit naman sa sakit ang kinaladkad nitong si Sonny habang tuluyan nang naiintindihan na ang tao na tinatawag niyang security guard ay isang tao na hindi niya dapat bastusin. Nanginig ang buong katawan ni Sonny bago mapagdesisyonang isuko ang kanyang pride at ego. Patawarin mo ako, kasalanan ko ang nangyari. Napakagat na lang sa kanyang labi si Sonny habang mahinang humihingi ng tawad kay Daryl. Gaspi. Agad na umingay ang mga tao sa paligid dahil sa kanilang nakita. Anong nangyari? Nagawang yumuko ng hindi matibag na si Dalton Zander sa isang tao. Maging si Sonny Scott, nakilala bilang artistang may maiksing pasensya sa entertainment industry, ay humingi ng tawad sa lalaking yon. Nakangiting tumingin si Dalton at sinabing, HMM, maigi kung ganoon. Mag-iingat ka sa susunod. Naglakad na siya palayo habang sinasabi ang mga salitang iyon. Buwisit, nagngitngit ang mga ngipin ng nakaramdam ng pait na si Dalton habang tinititigan ang likuran ni Daryl. Kailangan niyang gumanti sa nangyari noong araw na yon dahil kung hindi ay hindi na niya deserve maging isang lalaki. Tatratuhin ko rin ng ganyan ang asawa't pamilya mo. Isinara ng husto ni Dalton ang kanyang mga kamao habang nanginginig sa galit ang mataba niyang mukha.
Kung nagustuhan mo ang mga ganitong video, huwag mong kalimutan mag-like and subscribe. Panoorin mo na rin ang mga naunang kabanata para lalong maubos ang oras mo.